Ayun lang, bigla na lang nagka-problema si Baby Con guys for today's video. Paano ba naman, biglang ayaw nyo na lang gumana? Tara, samahan nyo yung kalbo, check upin natin, let's go!
Nasira yung motor natin. Gumagana naman yung susi niya. Ayan oh. May ilaw pa nga eh oh. Ayaw mag-alarm. Ayaw lahat, ayaw lahat guys. Ayaw lahat. Ayan.
Nag-uulan pa naman, kaya siguro sumama yung pakiramdam tapos na-Indian pa nung nakaraan. Oh, she! So ayun na nga guys, FYI lang, kakabili ko lang pala dito kay Baby Con. Sheesh! Halos isang buwan ko pa lang itong nagagamit, may mga chocolate pa nga akong dapat i-deliver, pero anyari, stock up! Nagtingin-tingin na rin ako sa internet guys kung anong dapat gawin pero wala akong makita. Kailangan ko na sigurong ilabas yung mga experience na natutunan ko sa barko. Alright! Kaya kalbong si Rani ko, kalikutin na yan. Let's G! Pero but wait, hindi ko lang sure guys, baka maboid yung mga warranty. Ah, bahala na, hindi tayo matututo kung hindi tayo a-action. Kaya Kalbong Seaman TV, sirain, este ayusin, omsim! Unang ginawa, tinignan ko muna yung mga wire sa ilalim, baka mamaya nginatngat ng daga. Wala naman ako nakita guys, kaya pumunta na tayo sa likod para bumutingting.
Buksan natin sa likod. So, ayan siya guys. Hindi ko rin alam kung anong bubuksan dyan. So, una kong nakita guys to. So, ayan. Yung fuse. Hindi ko rin alam kung paano to.
Dahil hindi ko naman alam kung anong kulay dapat ilagay guys, kaya nilagay ko na lang lahat yan. Alright! Pero ayun, ayaw pa rin gumana, kaya ngayon tinanggal ko naman yung battery.
Kahit yung mga fuse, pinagpapalitan ko na. Shout out sa aso ng kapitbahay namin, ang ingay. Kahit pinagpapalitan ko na yung mga fuse-fuse niyan guys, ganun pa rin. So tinanggal ko yung battery. Sa tingin ko battery ang problema guys. Ayaw mag-start. Ang gagawin, try natin kung may maghahanap tayo ng talyer guys, kung meron ma-charge yan ito ah.
Subukan natin ipa-charge yung battery guys, baka nalobat lang, kaya maghanap muna tayo ng malapit na motor shop dito sa amin. Gamitin natin to si itlog. Binombahan ko na kagad guys kasi malambot na yung gulong. Pagkatapos bombahan guys, biyahe na agad si Kalbong Seaman TV. Oh yeah! Grabe, sobrang init. After ng mga ilang padyak, touchdown, nandito na tayo sa pagawaan. Alright! Wala nang teka-teka, pinacharge ko na kagad sa mekaniko. Buti pa yung battery, may spark. Oh she!
Ayan na guys, charge.
Okay, tapos nang mai-charge guys, mainit-init pa, kaya tara, uwi! Pagkadating ng bahay, sinubukan ko na kagad ikabit kung tatalab.
Pagkakabit ng battery guys, testingin na agad.
Guys, ayan, umilaw na siya guys. Ganun lang guys ha. Ganun lang guys. Nahanapan natin ng paraan. Bomba. Bomba check. Bomba check guys. Bomba check. Hey, hey.
Okay, gumagana na ulit si Baby Con. Pwede na kami ulit mag-deliver ng chocolate. Sheesh!